Ang pamahalaang lokal ng Zamboanga at ang sektor ng edukasyon sa syudad sa pangunguna ni Mayor Celso Lobregat ay nagpasinaya sa isang bagong gawa at isang kinumpuning gusali ng paaralan ng Curuan National High School. Sa pagpapasinaya, namalas ang bagong gawang tatlong palapag na gusali na mayroong siyam na mga silid at nagkakahalagang mahigit walong milyong piso at ang kinumpuni at pinag-iging lumang gusali sa halagang halos isa't kalahating milyong piso. Ang ginastos ng pamahalaang lokal sa kabubuan ng dalawang proyekto ay siyam na milyon at anim na raan at walumpung libong piso. Kaalinsabay sa turnover ceremony na ginanap para sa mga ito, ang mga opisyal ng gobyerno lokal ay nagkaloob din sa naturang eskwelahan na pinamumunuan ni Principal Doctor Laamie Abad at sa Western Mindanao State University o W M S U President na si Doctor Luningning Umar ng dalawampung mga bagong computer unit na may kasamang kumpletong accessory na ukol sa high school at W M S U External Studies. Ang pagtanggap sa mga ito ay pinangunahan ni City O I C School Superintendent Pedro Melchor Natividad kasama ng naturang mga pangunahing opisyal ng paaralan. Nagsidalo din ang mga opisyal ng Barangay Curuan at mga karatig barangay. Ang pagkakaloob na ito ayon sa ulat ng City Hall P I O na si Miz Sheila Covarrubias ay base sa Memorandum of Agreement na pinirmahan ng pamahalaang lokal kasama ng administrasyon ng Western Mindanao State University o W M S U at Curuan National High School na nagtatag ng W M S U Curuan Extension Unit na kilala sa tawag na W M S U East Campus. Base rin sa kasunduan, ang lokal na pamahalaan ay magsisikap din na magkaloob ng mga infrastruktura na kailangan para sa naturang campus.
Eh, ta, ta habla pa sila, bien manada sen el gobierno de Zamboanga. Malo el bankrupt, di ba? Si bankrupt, ano ustedes reclama? Si el sen del ciudad, talli na bolsa del mayor, ano ustedes reclama? Pero si el sen del ciudad ay buenamente ta mira el alcalde, pati talli na banco, siguro palakpakan ustedes.
Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Risa Lacbao nag-uulat.